Oh guys, ang ganda dito oh. Din, ano to? Dineco Park. Ganda oh. Dineco Park.
O, di ba? Ang ganda. Entrance, two hundred.
Ganda oh.
twenty lang?
Lalim oh. Wow. Ang ganda.
Dirty man kayo na mo nina, oy. Dito oh, sa kuan sa swimming pool daghan makigtawo dito oy.
Oh, nakoy dala si Nina.
Naman di vlog mo ano.
May naliligong mga ibon oh.
May zipline pa di ay. Gusto niyo sumakay zipline? Ah, may papun paano at
Zipline!
Sumilong-silong so wala na parang taga-bundok ka.
Sa'yo zipline ma. Wow!
Sige, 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 malaog ko.
Ano yun? Mga itik yun?
Oo.
Mga pato?
Ang ganda. Titik. Duck ba? Uy, kahabog man ani.
Ay, kalalim. Ang lalim ng hagdan oh.
Anak bitaw ko makuha na ka.
Uy, di na lang ko. Ay, sakit na gani akong bag.
Taas ng hagdan.
Hello!
Lalim.
Unsa problema sa mga
Ako may zipline. Ako mo adto. Dito speaker ko ay.
Unsa dayon? Ito siya babaw.
Unya ako man mo tabok.
Unsa unsa mo kita oy. Balik kay mo kita.
Ba dito ba?
Unsa?
Mo sakay tayo zipline.
Nasa ibabaw lagi.
Apay.
Kiss. Yoko nga.
Oh.
Ambit kay sa dire.
Ang ganda, no?
Lalim na.
What's that? What's that?
Ah, napano? Napano? Lang. Ay, nanteteng. Ba't may linta?
Ano?
Kadami linta.
Wate, kuhan man ka.
Saan niya nakuha yun?
Tura oh.
Worm.
Ay linta.
Ay, kadami oh. May mga...
Nagkuan man.
Sandali nakakapit sila.
Saan mo?
Ito.
Wala man, wala, wala, wala yan. Mag-alcohol ka na lang.
Ala, ala, akala ko na paano.
Dili man na, kuan man na oh, ulod.
Worm lang yun eh. Hindi mo siguro siya bumugnaw kayo.
Lalim oh.